Ang init niya pala, no? Pero tatry natin, guys.
Mainit yan, madam. Ay, ano natin, aircon palamigin pa natin.
Hala. Naka. Lalabas po si Diwata.
Sarap dito kamaya.
Yummy! And then, ito na yung ano, pang-penale natin, guys.
Kung chicharon at saka lechon kawali yan na mix.
Lechon kawali to po na chicharon bulaklak na pares.
Lalabas po ako, lalabas, ha?
Yan, katry natin.
Okay na po. Lalabas po siya. Ito na yung ketchup.
Iba rin kasi to.
Ayan. Sige ma'am.
Ano yan, hot sauce?
Hot sauce. Okay, at condiment. Ayan. Ayan. Ayan na po.
Tubig, oo, tubig.
Ayan.
Ilan, guys?
Nasa inyo na po yan.
Madam, usually po, hinahalo po ito.
Kayo na magtitimpla.
Itong tatlong ingredients
Pag hindi
Ah, okay po.
po dyan sa pares.
mo pa feel yung timpla ng lasa, pwede mo lagyan ng maanghang, tapos garlic at saka onion skin. Depende po sa taste nyo.
Ilan tubig, guys? Si
Apat.
Di na po eh.
apat.
Parang nakatimpla na yung sabaw. Okay na eh.
Oo nga.
Lalabas na po ako, paalam na sandali.
Yung iba kasi, di ba, ano, may
Nakaranas, nakakain na ako ng pares eh. <laughs> Simple joy. Mas simple lang ang ano ko, kasayahan ko.
Kumusta yung rating, ma'am?
Ang sarap. At saka ano, malasa. Parang feel ko ano to, pinakuluan ng super, super tagal.
Meron na. Meron na. Meron na. Oo, meron na.
Kung i-rate nyo po, 1 to 10, ma'am.
Thank you, ha.
11 to.
11 si sir. Nako.
11 ako.
Ako 20.
<laughs> Meron na.
Pwede bang ilagay mo na to sa...
Ay, doon po sa ano. Akin na, ma'am.
Sige po, ako na lang.
Kahit ipatong mo na lang dyan, ma'am, sa tubigan.
Ipatong mo na lang doon sa lamesa, ma'am. Diyan na lang.
Grabe.
Pwede po dito lang.
Yes. Opo.
Sorry ha, pasintabi magkakamay na ako.
Ayun, sir.
Na lang po namin ng table kami. Sarap.
Mm-hmm.
Mm.